Hello po mga ka-Cooking Mama! Ayan, magluto tayo ng chicken afritada. Sa umpisa, maggisa tayo ng bawang at sibuyas, no? 4 cloves of garlic, pinitpit, at itong sibuyas ay malaki. So, ito na yung chicken. Ang aking napili ay drumstick. Bakit ko pinapatalbog? Para naman masabing lutong patalbog ito. <laughs> Joke lang. So, sa mga nag-iisip ko ano yung lutong patalbog, ito po yon, no? Patalbogin niyo po yung manok para maging patalbog. Ayan, patalbog-talbog. So, takpan, saute natin, pakatasin yung juice ng manok para mas masarap. Ayan. So, ganyan yung tamang pagsasangkutsa. Saka natin to i-season pagka nagmantika na. Sa aking mga followers, sharer, at mga nanonood dito, thank you very much. Yan, takpan ulit para yung katas is dumami. Ayan na, naiiga-iga na, naluluto-luto na. I-season natin ito na. Ito na yung time para i-season. Lagyan ko ng 2 tablespoon patis or fish sauce, 1 chicken broth cube, 1 teaspoon iodized salt. Off cam, nilagyan ko to ng 1 teaspoon na sugar at tinaktakan ng patis. At itong paminta. Oops, tomato sauce. 1 pouch yung malaki. Yan. Mas masarap to kung maraming tomato sauce, no? Huwag tipirin. Huwag naman sobra, maasim naman na. So, yan. Isangkutsa natin sila para mag-mix yung mga ingredients na nilagay. Then ito, i-add natin ito na paminta, taktakan. No, according to your taste na, no? Hindi na ako magsasabi kung anong sukat. So, yan. Ang nilagay ko rito ng tubig ay yung pinaghugasan ng bigas, yung second na hugas. Ayan. Bali, 3 cups of water to. Pwedeng 2 cups lang naman para medyo malapot ang sabaw. Kasi ang gusto ng mga anak ko is masabaw. Kaya ayan. Nilagyan ko siya na maraming sabaw. So, ipakulo lang natin ito hanggang sa lumambot na. Then, add natin yung patatas. Ayan, padahan-dahan lang para wag mag-drop yung ating temperature ng kalan, okay? So, ayan. So, isunod natin dito yung carrot. Medyo matigas kasing carrot. So, ang patatas is dalawang malaki. Hiniwa ko into square. At itong patata ay carrot. Ayan.
At itong bell pepper. So, mas maganda kung maraming bell pepper. So, itong laurel is, kung kayo ay gumagamit ng laurel, hugasan nyo maigi, no, sa tubig. Kasi hinahawakan yun ng maraming tao. Tsaka hindi nyo alam kung saan yan binilad. <laughs> So, kailangan hugasan natin yung laurel bago ilagay. So, yan, pakuluan lang natin. Chicken kung malambot na ang karne, patatas at carrot. Ayan. You can add naman green peas dito, no? Ayan, nakalata. So, malambot na to. Ready to serve na. Serve na natin to. Masarap to with rice. Ayan, panghapunan, pangtanghalian. Ayan na. Sana gustuhan niyo aking menu for today. Thanks for watching. Please subscribe to my channel for more updates. Love you all. Bye-bye.